Gagayahin natin yung nasa Amerika, yung nag-viral sa nag nag-viral sa Amerika.
Ano ba yun?
O, ano mangyayari?
Gagayahin natin yun yung Jelly Ace kung totoo. Halika, pipicturean mo dito.
Uwi mo.
Kasi para din to sa kaligtasan ng anak natin eh. Ito naman, malinis to. Nilabahan pa daw nung <laughs> nakaraang linggo. Yan, gagayahin lang natin yun.
Alam mo, wait, seryoso. Ano yan?
Pengi ako isa.
Siyempre, Jelly Ace. O yan. Para
Tap, ilagay naman sa
Kapag
ga- gaganahan ka pa kaya kung makita mo to?
platito.
Kung totoo ha, kung totoo.
Pati.
Hmm, tama na.
Tama na yung isa lang. Uwi mo.
Tama na.
Tapos lamutakin mo?
Hmm, ano to? Ah,
Ano yun, An?
Ay, nagbabayad lang sa
yung nagba-viral sa Amerika.
Ano nga kakainin ito? Hindi ito lason?
Hindi.
may plastic. May plastic ba?
Ewan ko kung totoo to ha.
Ah, may plastic daw ang G B S?
Kung totoo, <laughs> kung totoo to ha.
Baka depende sa Jelly Ace.
Gayahin lang natin to mga guys.
yung mga guys.
Kasi para na rin aware na tayo sa mga anak natin. <laughs> English yun ha. Oh, di ba? Tingnan mo. Tingnan mo, oh, di ba? Totoo yan. Parang kondom. <laughs> Oh, parang plastic. Kaya guys, huwag niyo na pakainin yung mga anak niyo ng kondom. Ay, kondom. Jelly Ace. <laughs> Putang ina. Wala, nagmura ko. Bawal yun. <laughs> Oh, tingnan mo, oh, parang plastic. Mm, yan.
Labasan na.
Oh. Kaya kaya yung mga anak natin minsan walang gana dahil dito sa kain ng Jelly Ace. Yan oh. Parang plastic. Hmm.
Oh, tama na yan.
Kahit ano ingat mo nga sa anak mo, anak.